Pabalik-balik na lang po yan. Pasensya na po. Paulit-ulit na chance para tanggalin. Eh ayaw tanggalin. Eh di ko kumpiskahin na lang natin. Daming mga motor sa kalsada, ba't nilalagpasan natin?
Hi everyone! Napakahalaga ng ginagawa ni Sir Gabriel Go at ng MMDA dahil nagagawa nilang linisin ang mga nakasagabal na illegal structure sa mga lansangan. Sa video na ito ay tingnan natin ang pagsasaayos ni Sir Gabriel Go at ng MMDA sa mga nakasagabal na gamit na iniwan lang ng ating mga kababayan sa kalsada. Panoorin natin ang video na ito.
Sige, ano muna tayo? Mabilis lang. Zobel Roxas, diretso tayo. Both bounds. Manila and Makati, tirahin na natin yon. Mabuhay lane naman pareho yun eh. Pagkatapos, diretso tayo hanggang dulo. Hindi. Teheron. Teheron. May complaint naman yung Teheron talaga, di ba? May pending complaint. Okay. Sige, Zobel Roxas, basta pagpasok natin ng Zobel Roxas, dire-diretso na tayo. Pag dire-diretso, hindi na natin titirahin yung Zobel dito sa sa may Buendia. Basta pag natin, dire-diretso tayo, tawid tayo ng South Super Highway, start tayo. Segregate kayo. Kabilang bound, saka yung kabilang bound. Yung mga kanto-kanto, tingnan nyo na maigi. Yung mga jeep, pag walang driver, pwede natin ito. Okay, Skog, umpisa na natin pagkukuha dun ha. Pero easy lang. Then after Teheron, yung police, paki-check kung nasaan para may police assistance.
Makikita natin ang tila isang mesa na nakailang ulit ng pinagbigyan pero ibinabalik pa rin kinabukasan.
Kung ano yung pinasok nila, hayaan nyo. Yung nasa labas, kunin nyo yan. Boss, boss, pakibitawan nyo mo yan. Bitawan mo. Pabalik-balik na lang po yan. Pasensya na po. Kunin nyo na. Tapos baklasin nyo to. Pati yung iba doon. Pabalik-balik na lang po tayo.
Meron naman tayong kababayan na sinakop na ang kalsada at naglagay ng maraming gamit na nakaharang sa bangketa.
Ano? Kunin nyo to. Kunin mo na yan. Wala na kayong gagalawin dyan. Kukunin namin yan. Babalik nyo lang. Kunin nyo. Babalik lang yan. Kung gusto nyo, kunin nyo yung mga laman.
Bitbitin nyo na.
Pakinggan naman natin ang mensahe ni Sir Gabriel Go na magandang pagtutulungan ng mga pulis at MMDA.
So good morning, it's almost 10 in the morning. Nag-umpisa po tayo kaninang 9:30 dito po sa kahabaan ng Zobel Roxas, no? Actually, aside from being a Mabuhay Lane, nakatanggap din po tayo ng sulat galing po sa nakakasakop na police station po dito, no? Na yun nga po, they're asking for a joint operation. So nagpapasalamat po kami dahil syempre, even yung mga kapulisan po natin ay they want na malinis po ang mga kalsada. So maganda po ito, nagtutulong-tulungan po tayo.
Ito namang isa nating kababayan ay bukod sa sinakop na ang kalsada ay naglagay pa ng tent sa gitna ng daan.
Pisahan nyo na yung tent. Kunin nyo na yung tent. Kunin nyo yung tent. Kunin nyo yung tent. Sir, morning po. Kunin nyo yung tent. Hindi po. Hindi po. Kukunin po na po namin. Hindi po. Kami, hindi po kayo masusunod. Kunin niyo lamesa. Oh, pati lamesa, kunin niyo.
May isang rider naman na nagmomotor na walang helmet. Ang ginagawang ito ni Sir Gabriel Go ay hindi lang para disiplinahin ang mga motorista, kundi upang protektahan din ang buhay ng mga rider sa mga posibleng aksidente.
Ang helmet. Patingin ng ticket. May ticket na?
Makikita naman natin ang isang motor na iniwan lang sa kalsada at sinakop pa ang linya ng daan.
Walang driver. Pasampa nyo sa tow truck. Oo naman.
Thank you, sir. Good morning po.
Morning.
Meron naman tayong kababayan na naglagay ng tent mismo sa kalsada na nakaharang sa daraanan ng motorista.
Kunin nyo na yung cabinet, unahin nyo na. Tapos isunod nyo yung tent. Kanina pa po tayo nagki-clearing dito. Papunta na tayo sa dulo ng Zobel Roxas. Eh, ayaw pa rin nila tanggalin. Binibigyan na nga ng paulit-ulit na chance para tanggalin. Eh, ayaw tanggalin. Eh, di ko kumpiskahin na lang natin.
Napakaganda naman ang mensahe ni Sir Gabriel Go dahil sa magandang tulungan ng pulis at MMDA.
So, ngayon po ay 11 o'clock ng umaga. Andito naman po tayo sa San Andres, no, na kung saan ito po ay isang complaint area. Kasama po ang kapulisan po natin ng Maynila. They requested this clearing operation. So, maganda po yan. No? As I said, nagtutulong-tulungan po tayo.
Napakadaming motor naman ang iniwan sa kalsada na sa halip na sa gilid ay sinakop pa ang kalahati ng kalsada.
Saan kayo pupunta? Ang daming mga motor sa kalsada, ba't nilalagpasan natin? Vic, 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 ang daming motor nakaiwan sa kalsada, nalalagpasan.
Copy, sir, copy.
Ayan, oh. Ito, kulay itim. Ito, nasa sidewalk. Yung motor, dalawa, nandun.
Dito naman ay kitang-kita ang isang kotse na ipinark sa mismong no parking sign.
So makikita po natin, no, there's a sign. No parking, clamping zone, Mabuhay Lane. So ito po ay designated na Mabuhay Lane ng City of Manila. So tulad po niyan, sasabihin po ng mga kababayan, magbigay tayo ng konsiderasyon. Paano konsiderasyon po ibibigay natin kung ang nakaparada po kayo sa ilalim po mismo ng signage? So I think the signage is more than enough to tell you kung ano po yung tama at ano po yung mali.
Nakita natin ang magandang pagsasaayos ng Sir Gabriel Go kasama ang MMDA. Napakalaking tulong ng ginagawa ni Sir Gabriel Go sa mga motorista pati doon sa mga commuters. Dahil natatanggal ang mga sagabal na gamit sa kalsada, ay nagkakaroon ng mabilis na daloy ng sasakyan. Ang mga gamit po katulad ng tent na inilalagay ng ating mga kababayan ay nagiging dahilan upang sumikip ang kalsada. Minsan nga po ay iyon ang dahilan ng aksidente, lalo na kapag may mabilis na motor na biglang iniwasan ang mga illegal structure.
Kapag tumama ang mga motor sa mga sasakyan, ay lalong bibigat ang daloy ng trapiko na dahilan kaya ang mga nagtatrabaho ay nalilate or mga estudyante na di nakakarating sa school sa tamang oras. Kaya itong ginagawa ni Sir Gabriel Go ay napakalaking tulong na akala ng iba'y maliit na bagay lamang, pero itong pagsasaayos ng kalsada ang daan upang makapunta tayo sa mga pangarap natin sa ating buhay. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.